Adidas, mga kabarangay, siyempre hindi lang basta Adidas, pasarapin natin at gawin natin sobrang lambot na talaga naman kumakalas sa buto. Siyempre, una-una ang gagawin natin ay iprito lang natin, i-fried natin para talagang masarap at mawala na rin yung lansa ng ating paa ng manok. Ayan, pagkatapos natin i-fried, siyempre fried na fried dapat at dapat lutong-luto po ang ating paa ng manok. At siyempre, pagkatapos natin i-fried yung ating paa ng manok, nagisa na tayo ng bawang, siyempre, luya, at ang ating sibuyas. So mayroon tayong idinagdag rito na dalawang star anise or sangke, dalawang piraso lang para hindi masyadong malasa. Tamang-tama lang, ayan. At igisa na po natin ang ating pritong paa ng manok. Ayan, gisa-gisa lang po natin. Tsaka natin timplahan ngayon ang ating hot sauce. Mga 1/4 cup na hot sauce, siguro mga tatlong kutsara lang, ayos na. Siyempre yung oyster sauce, hindi dapat mawala. Siyempre pampalasa at ang ating seasoning. Ayan mga idol, siyempre para mas lalong sumarap, lagyan po natin ng isang boteng Sprite. Ayan, yung mga maliit lang na Sprite pwede na. Para ano siya na rin magpapalasa at magiging tamis anghang ang ating paang manok. At siyempre yung soy sauce at ang ating siling labuyo or siling Taiwan, sabi ng mga basher mga idol. Ayan. Ayan, pakuluin lang natin. At meron pa tayong dinagdag rito na black beans pala. Black beans mga idol, dagdagan natin siyempre para lalong sumarap. At lutuin lang natin sa loob ng mga 40 minutes na may kasamang timplada siyempre. At nagdagdag tayo rito ng isang pirasong chicken cube siyempre para malasa. Meron din tayong nilagay rito na spring onion at ang ating red bell pepper. Ayan. At konting bitsin. Ayan. Pag medyo lutong-luto na, pagkalipas ng 40 minutes, tsaka natin lalagyan ng pampalapot, siyempre yung ating cornstarch para lalong masarap ang ating pinaka-sauce. Ayan mga idol. At siyempre, tansyahin lang natin yung hindi masyadong malapot at siyempre yung tama lang sa lapot. So ayan, pagkalipas nga ng 40 minutes mga idol, napakalambot at kalas buto sa lambot ang ating adidas na mas pinasarap. Ayan, sauce pa lang, ulam na mga idol. Ayan. So ayan, ganyan lang kasimple kadali magluto ng adidas na kumakalas sa buto sa sobrang lambot. At siya nga pala, kung gusto nyong mag-pressure cooker, mas maigi with 35 minutes at sobrang lambot na. Ayan. At pwede na po tayong kumain mga idol, mga kabarangay. Ayan. Kamusta nga pala sa aking mga followers ng mga OFW na unang sumusuporta sa ating page, sa ating pagba-vlog? Walang iba kundi ang ating kusinero ng barangay page mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo mga ma'am, mga sir. Ayan. At sa mga gusto nga pala umorder ng ating bagnet bagoong, ayan, at syempre ng ating suka rapsa, mamaya ilagay po natin yung link sa comment section at sa gayoy mapabilis po ang inyong pag-order sa mga may gustong umorder ng ating bagnet bagoong na syempre at napakarami na pong umorder. Maraming maraming salamat nga pala sa mga umorder mga idol, mga sir. Ayan.